Magandang araw mga kakwentuhan! Isa na namang kwento ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kwentong siguradong magbibigay ng maaksyon na may kaunting kirot sa puso, inspirasyon sa buhay at ating mapupulutan ng aral. Kwentong pinamagatang, nasa huli ang pagsisisi. Kilala ang pamilya ni Dora bilang isang pamilyang mayroong napakabuting puso. Bukod nga lang kay Dora na walang ubod ng taray at maldita. Mabuti na lamang at dahil sa magulang nitong mayroong mabuting puso ay kahit papano'y naiintindihan pa ng mga tao ang ugali niya. Nag-iisang anak lamang kasi si Dora at hindi na nasundan pa. Siya lamang ang pinupunan ng mga bagay ng kanyang magulang. Ano ba? Hindi kasi kayo magsipag-ayos ng trabaho. Naturingan kayong katulong pero tatanga-tanga. Wika ni Dora sa kasambahay na wala pa man isang linggo ay nagmamakaawa na sa kanyang magulang na umuwi sa kanilang probinsya. Kinagabihan ay nakangiting nilapitan si Dora ng kanyang ina at ama sa kwarto nito kung saan puno ng mga nagkikinangang mga gamit. Anak, pwede ka pa naming makausap ng papa mo kahit saglit? Agad namang ngumiti si Dora at tumango. Iba nga lang ang kanyang ugali kapag kaharap ang magulang. Mabait na batang halos akala mo ay hindi makabasag pinggan. Kaminsan ay sutil talaga. Tungkol po ba sa kasambahay na umalis na naman? Dinahilan na hindi kinaya ang katarayan ko? Pero ang totoo, nagnakaw lang ng isang gintong kutsara. Agad namang natigilan ang ina ni Dora at pinagmasdan ang C C T V upang makita kung tama ang sinabi ng anak. Hindi nga si Dora nagkakamali at totoo nga na nagnakaw ito ng kanilang gamit. Pero sana hindi mo kinausap. Malay mo may pinagdadaanan sa buhay. May mas alam ka sa kanila kaya dapat magpakumbaba ka. Mahinahong turan ng ina ni Dora sa kanya na ikinapantig naman ng kanyang tainga. Alam mo ma, kaya ka naluloko kasi sobrang bait mo na. Dahil dyan sa kabaitan mo, nagmumukha ka ng tanga. Tatakbo ka bang anghel sa langit? Anong plataporma ang pinanghahawakan mo sa langit? Agad namang nakaramdam si Dora ng gulat nang mayroong kung sinong humaltak ng buhok niya at iyon ang kanyang ama.
Sutil ka talagang bata ka. Ang nais lamang ng mama mo, maging mabait ka. Oo, karamihan sa mga tao ay tinitake advantage ang kabaitan na dulot natin. Pero tignan mo naman kung sino ang mas angat. Hindi ba tayo naman? Wika naman ng kanyang ama na ikinatango naman nilang dalawa. Ang hangin mo talaga. Sabay na turan ni Dora at ng kanyang ina. Agad din namang nagpaalam ang kanyang magulang noong matapos na ang kanilang usapan. Doon naman sumupil ang ngiti sa labi ni Dora. Sa katunayan kasi ay hindi naman talaga totoo ang lahat ng kanyang sinabi. Walang pagnanakaw na nangyari at ang kutsarang ginto ay kanyang iniutos. Masaya si Dora na napapaikot niya sa kanyang kamay ang mga taong nakapaligid sa kanya. Kaya naman hanggat kaya ay pinananatili niyang pantay lang ang daloy ng kanyang paligid. Ilang kwintas nakuha mo sa kwarto ko? Malamang sa malamang napuno na yung bulsa mo. Pang-aakusa ni Dora sa isang bagong kasambahay na pangatlong araw pa lamang sa trabaho. Maganda at makinis ang balat nito. Bagay na ikinaiinis ni Dora dahil ang ayaw niya sa lahat ay iyong nalalamangan siya. Selfish kasi si Dora at gagawin niya ang lahat para siya ang maging center of attention. Ha? Wala po akong ninakaw, ma'am. Hindi ko po magagawang magnakaw o manguha ng mga bagay na hindi ko naman po pagmamay-ari. Wika ng babae. Pasimpleng dinukot ni Dora ang kwintas sa kanyang bulsa at mabilis na ipinasok ang kamay sa bulsa ng katulong. Anong ibig sabihin nito? Magnanakaw ka! Sigaw ni Dora at sinampal ang babae. Bigla namang dumating ang magulang ni Dora at naabutan ang eksena kaya agad ang mga ito lumapit sa kanilang dalawa. Anong nangyari dito? Bakit kayo nagkakagulo? Wika ng ina ni Dora. Agad namang tinuro ng katulong si Dora at humahangos ng iyak. Itanong niyo po sa anak niyong mahilig i-set up ang pamilya namin sa krimen na hindi naman namin ginawa. Itanong niyo po sa babaeng yan na hindi niyo naman talaga tunay na anak. Malakas at umaalingawngaw ang sampal ng ina ni Dora sa babaeng katulong na ikinagulat naman ng lahat. Wala ni isa ang gumalaw, halos napigil din nila ang kanilang paghinga sa bagay na iyon. Never pa kasi nila itong nakitang nagbuhat ng kamay sa isang tao. Wala kang karapatan na pagsalitaan ang anak ko niyan! Sigaw ng ina ni Dora na ikinagulat ng lahat. Akmang sasampalin na muli ng ina ni Dora ang katulong noong pigilan na siya ng kanyang asawa.
Umalis na ang babaeng katulong habang si Dora naman ay naiwang mag-isang nakatulala sa kawalan. Marami na siyang masasakit na bagay na narinig. Ngunit wala ang masasakit pa sa bagay na sabihing hindi siya anak ng kanyang magulang. Oo, siya nga yun. Anak ni Don Juan na ubod ng maldita. Hindi naman maganda. Wika ng isang chismosa na inunang manira ng buhay ng iba bago magluto ng merienda sa umaga. Wala kasing magawa si Dora sa loob ng kanilang bahay kaya pinili niyang lumabas na muna. Ngunit hindi naman niya inaasahan na ganoon na lamang siya kasikat upang i-drawing sa pader ng mga bata at lagyan ng dalawang sungay. Dito na nga, Tine! Sige, kakainin ka niyan! Pananakot ng ina sa maliit na batang lumapit kay Dora. Hindi naman pinapansin ni Dora ang bata. Mayroong maliit na bato sa paanan nito. Kaya laking gulat niya noong nadapa ang bata at sa kanya'y biglang isisi iyon. Hala, sinipa niya yung bata! Grabe namang sama ng ugali. Porkit mayaman ay ubod na ng pangit ang ugali. Nako, nasuotan lang naman ng magarbong damit. Pero kung pangkaraniwang damit suot niya at hindi inampun doon ng don at donya, baka nang mamalimos lang yan sa kalsada. Hindi nakaiwas sa pandinig ni Dora ang bagay na iyon. Pakiramdam niya ay habang tumatagal, pinapabayaran na sa kanya ang mga masasamang bagay na kanyang ginawa. Nandoon ang kaminsan ay walang sasagot sa tawag niya kapag siya'y kakain na. Hindi na rin siya halos ginagalang ng mga katulong at sinasagot-sagot na siya. Mas lalo pang nasaktan si Dora noong sumapit ang kanyang kaarawan at malaman na wala ang kanyang magulang para daluhan siya sa kanyang kaarawan. Isa lang naman kasi ang dahilan ni Dora kung bakit niya ginagawa ang lahat ng bagay na iyon. At iyon ay ang mapansin siya ng kanyang ina at ama, kahit na sa hindi na sa magandang paraan. Isang umaga habang nakangiti na pinili ni Dora na bumangon sa higaan at maging productive ay hindi naman niya inaasahang mayroong kung sino na lamang ang sisira sa kanyang araw. Ang katulong kasi noong kamakailan lamang ay sinabihan siyang hindi siya anak ng kanyang magulang ay malawak na nakangisi sa kanya ang babae. Kamusta naman buhay prinsesa dito? Nararamdaman mo na ba ang pagbagsak mo? Agad na namang nanggagalaiti si Dora at sinampal ang babae at saka hinablot ang buhok nito. Ako napipikon na ako sa'yo ah. Ang lakas ng loob mo kalabanin ako ah. Wika ni Dora. Bakit? Alam mo lang naman matulog. Wala nang iba kasi wala kang silbi.
Sigaw nito. Oo, hindi ako marunong sa gawaing bahay, pero magaling ako mambasag ng mukha ng mga babaeng asyumera. Sigaw ni Dora at muling sinunggaban ang katulong ng sambunot. Mabuti na lamang ay agad na dumating at nakita ng gwardya ang pag-aaway nila kaya napigilan ito. Tatlong taon ang lumipas. Agad na nagkagulo ang mga tao noong biglaang mayroong isang pagsabog na hindi naman inaasahan ang nagyanig sa mga tao. Kahit ang magulang ni Dora na mahimbing ang pagkakatulog ay narinig ang mistulang malaking pagsabog. Noong tumayo naman si Dora ay gulat na sa kanyang pagdungaw sa bintana ay ang mga taong may dalang balisong upang paslangin si Dora. Ang sigaw ng mga ito ay, "Ilabas niyo ang anak niyong demonyo! Dahil sa kanyang kasamaan, nagalit ang ibang bayan, sinusugod tayo!" Sigaw ng mga ito. Agad namang nagtaka ang mga tao sa loob ng mansyon at pinuntahan si Dora na nanginginig sa tuwa. Hindi siya makapaniwala na maraming tao ang nais siyang makita kaya naman hindi na siya nagdalawang isip at agad na lumabas ng kwarto at nagtungo sa labas. Hindi pa man nakakasapit ang labing limang minuto ay pinaulanan na siya ng mga ito ng kahoy na mayroong nagbabagang apoy. Seryoso? Ano kayo? Nasa panahon ni Kopong-Kopong? Walang baril o kahit kutsilyo? Balisong lang? Nakaka-disappoint naman kayo. Wika ni Dora at malakas na tumawa. Agad namang gulat na nakita ni Dora ang pagdating mula sa loob ng kanyang magulang at mga tauhan nito na natatakot para sa kanyang kalagayan. Alam ni Dora na hindi siya magagawang saktan ng mga ito dahil sa kanila o sa magulang niya ang mga ito kumukuha ng pagkakakitaan o panghanap buhay sa araw-araw. Kung wala sila ay walang kakainin ang mga tao. Ako! Kalabanin mo ako, impakta ka! Taga Maynila ako at hindi ako makain ng mga kurakot ng magulang mo! Sigaw nito kay Dora na agad namang lumawak ang ngiti. Ngunit agad din namang nawala ang makita niyang may hawak na itong baril. Hindi lang isa kung hindi dalawa sa magkabilang kamay. Agad na napasinghap ang lahat noong itinapat ng lalaki ang baril kay Dora at walang pagdadalawang isip na kinalabit ang gantilyo. Ngunit mas lalong nagbigay gulat sa lahat noong humarang ang ina ni Dora. At, At kasunod nito ang kanyang ama. Kaya naman ang dalawang mahal niya sa buhay ang natamaan. Sumakto pang sa puso tumama ang bala na bumawi agad ng buhay ng kanyang magulang. Dahil sa pangyayari ay sinugod ng mga tao ang lalaking namaril. Nawala na ang focus ng mga tao kay Dora. Habang si Dora naman ay agad na napaluhod sa sahig habang pinagmamasdan ang magulang na naglabas ng dugo sa kanilang bibig. Ma! Pa! Sigaw ni Dora. Agad naman na mayroong dumating na ambulansya, ngunit bago pa mabigyan ng first aid kit ay sinabi na ng mga ito na dead on arrival ang kanyang mga magulang. Dahil sa lumaki si Dora sa luho, buhay prinsesa ay wala siyang alam sa pamamalakad ng mga bagay para sa bayan, na hindi niya nga alam kung paanong hahatiin ang pera na ipamimigay sa mga tao hanggang sa sumapit ang buwan. At taon ay tuluyan na ngang naghirap na kinailangan na ni Dora na ibenta ang lahat ng gamit sa kanilang mansyon. Miski ang mansyon at manirahan na lamang sa malayong bayan. At tumira sa maliit na bahay na kanyang binili. Dahil na rin sa kilala si Dora sa kanyang kasamaan ng ugali sa kahit saang lugar, ay walang nagtangkang tumulong sa kanya sa kahit na anong paraan. Nalaman din ni Dora na totoong hindi nga siya anak ng kanyang magulang at inampun lamang siya ng mga ito noong dalawang taon pa lamang siya. Hanggang sa nakilala si Dora ng isang matandang babae na wala nang kasama sa buhay. Katabi lang nito ang bahay niya at halata sa matanda ang hirap nito sa pagkilos. Kaya naman agad na nilapitan ni Dora at tinulungang magbuhat ng mga labahin. Ako na dyan la, wag mong masyadong pagurin ang sarili mo. Agad nasambit ni Dora sa matanda na agad din namang nagbigay ngiti sa ginang. Naku, napakabait na bata, wika nito. Agad namang umiling si Dora sabay sabing, hindi ako mabait na bata la. Kung saksi ka lang sa mga pinagagawa ko noon, ay baka siguro kinamumuhian mo rin ako ngayon. Agad namang natawa ang matanda kay Dora at sinabing, may dahilan kung bakit mo nagawa ang mga bagay na iyon. Matanong kita, anong dahilan mo? Agad namang napalunok si Dora at napaisip sa tanong ng matanda.
Kulang ako sa aruga ng totoong magulang, La. Binibigay nila lahat sa akin pero hindi ko nararamdaman iyong alaga ng isang magulang. Naibibigay nila ang pangangailangan ko pero hindi ang pagmamahal. Agad namang ngumiti ng matamis ang matanda sa kanya. Alam mo ba kung anong natutunan mo sa mga dinanas mo? Agad namang tumango si Dora. Opo, na nasa huli po ang pagsisisi. Simula noon ay naging mabuting tao na si Dora. Palagi na rin siyang nagsisimba at kasama ang matanda sa bawat kumpisal na kanyang nagawa noon. Kaya naman dahil na rin sa tapos siyang mag-aral kahit homeschool ay nakahanap si Dora ng magandang trabaho at naitaguyod ang buhay kasama ang matanda. Ngayon ay masaya na si Dorang namumuhay kasama ang matanda.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.